dose mil yung uh, pagkabili dito. At hindi muna ako pinalis habang hindi pa bayad. Siyempre ganun ang kalakaran. Nung tinitest nila, pinapakita, pinaandar pa. At ako yung pinakang nagano doon, namagitan na kumbaga kapag okay ay maggugo daw itong si customer. Ang nangyari dito mga katito Bhar, nung mga ilang araw na yung nakakalipas. Good day mga katito Bhar! At may biyahe na po ako muli sa Lalamove. Ito po, may na-pick up na tayo. Ah, cabinet. Medyo malaki. one thousand kilograms po yung booking nito at to ay dadalhin ko sa Mandaluyong. At malapit lang po. So ito po ay sinabayan ko ng another booking, one thousand kilograms rin. At siguro magtataka kayo kung paano ko pa ito sinabayan, ay puno na to. Kasi po, ah, ang mahalaga, na lagi ko ding sinasabi, dapat alam natin yung mga ah, pinipikapan natin. Kumbaga natatandaan natin yung mga product na pinipick up natin. At kaya ko po kinuha at kaya ko sinabayan itong booking na to. Kasi ang product lang po nila ay acrylic lang at saka centerboard o kaya ay yung tarpaulin na nakaroll. So confirm at tinawagan ko na si client, itong pangalawa nating booking ay acrylic lang yung isasakay dito. Tatlong piraso at kasyang kasya yung dito sa ibabaw. So nandito na tayo sa second pick up at dito po ay pupunta muna doon sa opisina para uh, makuha mo yung may papel sila para ma-release dito sa dito dito sa releasing. Kailangan yung papel na yon at naka-ready na naman yon. Nandun yung pangalan mo. At kilala na rin ako dito kasi madalas dito akong pumipick up. So kukunin ko muna yung papel para maisakay na yung acrylic. Okay. At ito na mga katito Bhar yung sinakay sa atin. Acrylic. At yung dalawa pala ay maliit lang. Ito. Umulan na. Inulan na kami. Oh. Baba na konti.
Okay na ito kuya.
Pirma nyo na resibo?
Oh. Ayos ano. Okay, thank you. Ito na yung resibo. At yan ang kagandahan ng alam natin yung uh, mga product na kinukuha natin. Kasi kung hindi mo alam, hindi ka maglalakas loob na umaksip pa ng one thousand kilogram. Dahil syempre malaki na itong sakay natin, ano. At ito lang yung pangalawang na-pick up natin. So deliver na natin yung isa dito lang sa Santa Mesa. Bago mag Mandaluyong ay uh, mauna natin ibaba ito. Acrylic. So malapit lang itong dalawang to. At i-deliver na natin. Let's go! At yan po, na-deliver na natin yung acrylic dito sa Master Signage. Master Sign pala. <laughs> Master Signage sa tuloy. At nandito na po tayo sa Kahoy World. Binababa na nila yung cabinet.
Vlog ka kuya? Vlog?
Ito. Ang ganda ng kanilang ano.
What's up? What's up?
What's up? What's up?
Shout out!
<laughs> Sige, sinong isa shoutout nyo? Boss. Hmm? Sino isa shoutout mo? Shoutout ko na yung Kahoy World.
Kahoy World. Okay na kuya.
Okay na. <laughs> At nandito tayo sa pangatlong booking. Puro bread naman. Kaya nakakagutom oh. Wala na daw tray. one hundred lang naman to eh. one hundred piraso lang yan, ma'am. Parang kakagutom to, ma'am ah. Paano pagka nagkulang na isa? Ha? Paano pag nagkulang na isa? Ki <laughs> Kinain.
Kinain pala.
<laughs> Ayun, oh. At nilatag na lang ni madam sa flooring. Huwag lang doon sa may unahan kasi ano yan eh, mainit.
Uy, iba na.
At ang pagdadalhan ko nito ay napakalapit lang. Uh, paid by Lalamove. Wala na kasi akong load sa wallet. At dito na po tayo sa delivery. Dito sa San Juan.
Gago tong guard yata na ganun yan eh. Hindi naman nagbubuhat yung may-ari niyan eh.
Oo. Oo. Bago kagabi talaga lulutong ng mura. Kaka, pinagmumura na yung mga ano, yung mga lumalagpas din sa...
Picture natin. Nagagalit ba yun?
Oh?
Nagagalit?
Hindi pa yung ano, yung may-ari po kasi ng buong ano.
Building.
Oo, hindi na, hindi na pinapadaanan tong ano.
Ah.
Yung mga motor kasi dito na sila oh.
Lumalagpas po kasi sila sa white sidewalk.
Oo.
Eh, syempre, oo.
Pag naka-stoplight.
Nagko-cause sila minsan ng ano, gulo pa, oo.
Accident.
Yung mga dumadaan na tao din, na
Mga tao.
Hmm.
Tsaka pag nagpaano kami, may mga delivery po.
Kagaya nito ano.
Oo, makukulit. Lalo na pag alas sais, mga pagkakapatak ng ganyang oras.
Kasi traffic eh.
Traffic talaga kasi dito eh. Eh, nagkataon yung may-ari ng buong building, nandito kahapon.
Ah, nakikita niya daan nandito.
Chinese. Oo. Galit na galit, mura ng mura.
<laughs> Ma'am, okay lang naka-vlog ka?
Okay lang, kuya.
Okay lang. Sinong shoutout mo?
Vlogger ka, kuya?
Ha?
Vlogger ka pala?
Oo.
Okay lang. Vlogger pala si kuya eh.
Ha?
Vlogger.
Sino isa shoutout mo?
Ano? Shout out sa, sa family and friends ko. And syempre, Momo Egg Drop. Bili na kayo.
Yun.
Ang daldal ko, kuya, naka-vlog ka pala.
<laughs> Hindi, eh, eh, ano pa naman natin yun.
Ano pangalan ng page mo, kuya? Pa-follow ka namin.
Yes!
Bar.
Tito Bhar Vlog.
Tito Bhar. Ah. Nag-vlogger pala to si kuya. Follow ka namin niya.
Oh, thank you ha. Eh, ganyan po ang panahon ngayon. At uh, talagang hindi natin alam kung may bagyo. Uh. Mm, ang nakakaano dito, nakakatakot yung ibang lugar dito sa ano, sa Tatalon ay napakababa po. Ganitong ulan, sigurado bumabaha na sa kanilang lugar. At kararanas lang po natin yung napakalaking baha. Nawa ay hindi naman maulit yung ganong baha dahil ang dami po na ari-arian o mga kasangkapan ang nasira. At ang nakakalungkot niyan, may mga buhay pa na nawala. So, kaya tayo po'y laging manalig sa Panginoon para tayo ay ano man ang mangyari dito sa mundong ibabaw, ay alam natin na tayo ay nakakasigurado ng ating pupuntahan pagdating ng tayo ay bawian ng buhay. At sige po, malapit na ako dito sa pick up location. At ganito ako mga katito bhar pag pick up sa Welcome. Papasukin mo to para kunin yung ano, yung resibo. Magbibigay ka ng I D para i-release yung ano. Ito, pintuan ng ating kukunin.
Pakibigay na lang po sa customer.
Yan, sinasakay na nila mga katito bhar yung pintuan. Magaan lang yan kasi plastic lang yan eh. Kasyang kasya oh. At kapag naisakay na po yung yung item o yung pinick up mo, start loading. Tapos may nakalagay dito, add picture. Pipicture natin. Katunayan na na-pick up na yung item. Tapos confirm loading. Kapag na-confirm na yung pinadala, ito makikita mo kung saan pupunta. At hindi mo na itatype yan. Direct na yan sa Google Map.
Head northeast on Quezon Avenue.
At base po dito sa Google Map, yung pagdadala natin two point seven kilometers. eleven minutes, nandun na tayo. At deliver na po muna natin. Okay, let's go. At yan po, na-deliver ko na yung pintuan. Ayun, binuhat na nila. At medyo napakasikip dito sa daan dito. Marami nang nagbubusina. Hanap ulit tayo ng pwesto para pumick up ng panibagong booking. At may nakuha na naman tayong booking papunta ng Pasig din. Yung isa, ito yung uh, una nating na pick up, yung may pipe at cable. Pangalawa, ito.
Along ano rin, same same area yung pagdadalhan natin. At ito po, at ito po, four minutes. Nandun na tayo sa pick up location. At nung tinawagan ko yung nag-book, ang pipick upin daw po natin ay isang motor. Maganda ngayon yung mga biyahe kasi ang tataas ng ano, ng high demand. Paano ba natin makikita yung high demand? Yan. Itong high demand ditong isa is three hundred twenty-two. At itong, itong isa naman one seventy-three yung high demand niya. Pero may nag-add pa ng priority one hundred. So two seventy-three yung yung pinakang nadagdag sa regular booking. At yun ang magaganda pagka ganitong oras, mga alas tres, nagsisimula na yung mga high demand, alas dos. At maganda-ganda yung account natin. Medyo mataas yung ano natin, ratings, kaya yung mga high demand nasasabayan natin. At tayo pa yung nakakakuha. Kanina nakita ko na may nag-join na, tatlo, tatlong driver. Pero nung nag-join ako, ako pa yung nakakuha. So yun yung kagandahan pagka mataas ang rate ng ating account. At yan po mga katito bhar, na pick up na natin tong Mio motor. At nagbintahan pala to. dose mil daw. dose mil yung uh, pagkabili dito. At hindi muna ako pinalis habang hindi pa bayad. Siyempre ganun ang kalakaran. At share ko lang mga Tito Bhar, yung dati may nagpabili din sa akin ng motor. Nung tinitest nila, pinapakita, pinaandar pa. At ako yung pinakang nagano doon, namagitan na kumbaga kapag okay ay maggugo daw tong si customer. Eh, siyempre nung gabing yon nakita ko maganda yung, maganda yung takbo. At bago ko naman ianuhan yon, i-approve na okay, umaandar eh. Ay siyempre nag-video-video na daw sila. At ang nangyari dito mga katito bhar, nung mga ilang araw na yun nakakalipas, bigla akong tinawagan. So anong nangyari doon sa Dineliver kong motor, mga ilang araw tumawag sa akin si buyer. Sabi, kuya, ah, ako yung dineliveran mo ng motor. Ah, pwede bang samahan mo ako pa papunta dun sa ano, sa pinagbilhan mo kasi ibinalak na raw siya at wala na siyang contact. Hindi na sumasagot. Nung una, nagkakasagutan sila ng message. Tapos hanggang sa na-block na siya. At ang problema, yung papel daw, Xerox copy. Tapos yung motor biglang hindi na umaandar. At yun ang sabi ko, sir, sa ganyang bintahan nyo at bilihan, naging ano lang ako dyan, sinakay mo sa akin. At nung pinick up ko na, nung araw na pinick up ko yung motor, gabi. Tapos syempre nung bago mo naman bayaran yan, nag-video call kayo. At sabi naman nung pinick upan ko, ay okay naman, nagkaayos kayo dun sa ano. Parang dinouble check, parang pinakonfirm mo lang sa akin kung tumatakbo yung motor. At yung papel naman, akala ko original kasi gabi yun oy, gabi. Tapos parang Xerox copy na, hindi ko alam na Xerox copy kasi nakabalot. Hindi ko na inusisa eh. Ang nangyari, gusto niya maghabol at ako'y tumistigo, samahan ko daw siya. Sabi ko, sir, labas na ako sa mga ganyan kasi bumabiyahe ako, maabala ako ng ano. At saka pasensya ka na, talagang hindi kita masasamahan. At uh, nag-uwi ako nung time na yun sa ano, sa uh, probinsya.
three hundred meters, sharp right after McDonald's A in Santos Hermosa, on the right, onto Rizal Avenue Extension, R nine.
So sa madalit salita, sa lahat po ng mga bumibili ng mga ganito motor, kagaya nito, may sakay na naman tayo, ay mas mainam na kung bibili kayo online, puntahan nyo yung ano, yung yung binebenta na motor man yan o anumang kasangkapan, para kayo na mismo yung ano, yung mag-approve kung talagang uh, magugustuhan mo yung bibilhin mo online.
Sharp right after McDonald's A in Santos Hermosa, on the right, onto Rizal Avenue Extension, R nine.
Kasi ang dami po ng mga naluloko. Yung iba na-scam, mabag, magsisenda ng bayad, tapos pag pipick upin na namin, wala doon yung ano, yung item na pipick upin. So maraming ganun dinadaan sa Lalamove at nadadamay pa ang mga Lalamove driver. At yan po, na-i-deliver ko na yung wire at saka pipe. Okay na Brad, thank you.
Picturean muna natin. At deliver na natin itong motor. Napaka-traffic po, kaya ngayon lang ako nakapag-deliver. Let's go! Yan po, naibaba na yung motor. Yun, napaandar niya. Susi nga daw pala yung nandun sa loob. Pero parang pupugak-pugak ah. <laughs> So, yun namang eight fifty. Okay na rin. So lahat ngayon may mga additional. At uwi na ako ng bahay ngayon. Anong oras na? five twenty-nine. Hello mga katito Bhar, ako po ay nakauwi na ng bahay. At sa araw po na ito ay naka-anim na biyahe ako. Kumita pa rin po tayo sa buong maghapon. At ang lagi kong ginagas dyan ay one thousand. So may natirang one four. At yun namang mga ginastos ko po na pangkain ay nakukuha natin yan sa tip, dahil lagi po tayong nagkakaroon ng tip sa lahat ng ating pagbiyahe sa Lalamove. At yun po, pinakita ko sa inyo yung mga biyahe, tapos yung risk ng pagsasakay ng motor. Mahirap din po kasi pala ang magsakay ng motor, lalo na pag uh, nagka-problema ay maaaring madamay pa tayo o maabala tayo. Kaya ingat din po tayo sa pagtanggap ng mga booking at lalo na sa mga ganyang bintahan. Minsan may mga scam pa, kaya laging nadadamay ang Lalamove driver. So maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo po sa Tito Bhar Vlog. Sa mga bago pa lang po dito sa aking channel ay pwede niyo po akong tulungan para mas dumami pa ang ating mga subscriber, at pwede rin po kayong mag-comment dyan sa inyong mga naranasan at sa inyong mga tanong para uh, masagot natin ayon sa aking uh, experience at sa aking mga kakayanan. At lagi ko pong sinasabi, ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.